Ala, grabe kadikit. Burnok pa rin.
Workshop mga ka-idol no, since karon ang araw sa San Fernando Bukidnon. Uban sa akong pares ni tan-aw mi diri as motocross nga gipahigayon sa fifty-ninth araw ng San Fernando. Ug diri ang makita ninyo nga grabe kadaghan sa tawo sayo pa kay sa buntag.
Tag.
Syempre mga bunsurot, nang hatag pud tag sticker diri ah, sa mga nakaila sa og diri ah, mga bunsurot, nakita nato si Boss Jeff ug kauban si Madam Shali.
Og
Og si S P Motovlog dayon mga bunsurot, nakita pud nato pero naa siya dito speaker.
Nagas.
Naglibot-libot na ta diri ang mga bunsurot, nakita nato si Laila Gruro nga grabe ka fresh pa kaayo.
Og
Kini siya nga kalingawan mga guys, grabe gyud kay ni kabibo kay naa atong mga idol sa Pilipinas nga gahi kayo mudula og motocross. Og bisan patuod mga bunsurot nga lungsod lang ni diri ah San Fernando, pero grabe gyud kay kabibo ang ilahang mga kalingawan diri ah, sobra pa sa mga city nga akong nailhan.
og
Congratulations sa atong mayor diri ah nga si Mayor Rogelio Yeke. Ug sa ato pong maabtikon nga Vice Mayor nga mao si Inday Yeke.
og og
Usap pod sa nakapabibo ani mga bunsurot kay nagkahiusa gyud ang mga L G U diri ah San Fernando. Unya og bag-o pa ka sa ako ang page mga bunsurot, ta mo proceed sa ato ang video.
before video.
Tuplo ka ninyo ang follow nga button.
Let's
Let's go! Hooky!
Wow! Grabe, gidobol. Bata ganito. Grabe ka power bay. Oh, gamay ganina. Grabe ka power nga bata. Bornok nangunguna. Bornok, oh, nangunguna. Bornok. Ala, grabe kadikit. Bornok pa rin. Nangunguna. Dikit yung laban, no? Bornok. Ah. Ito lang isang yapon. So, pagkita na ang technique ni Bornok ron.
Break din na kalitron, break. Ay! Tumba! Ah, grabe! Natumba si Burnok. Break na siya. Ay, medyo layo na yun. Second si Burnok. Layo, layo na gyud ang biya bay. Ay, natumba pa gyud si Burnok. Ngay mga tao.